Oh, oh, dumali pa oh. Tamo, ang kambilis ang dampot ng mangga oh. Oh. Yaw, ang damit puro dagta na yan eh. <laughs> Tamo ang loko, mangga bagong laglag ay nilagay sa loob ng damit eh.
Bitag tulingan.
<laughs> Oh, oh, dumali pa oh. Ay talagang. <laughs> Yun oh, dali, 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 maunahan ka. Bilis. Dali oh, kadami oh. Dali. Oh, ang daming mangga oh. Daming mangga. Oh, tamo yung isa oh, dadaan yun sa tubo. Doon yun na dadaan sa tubo. Oh. Oh, sa tubo lang nadaan oh. Sa kanyang pangkuha ng mangga. <laughs> Oh, kadaming mangga oh. Tanghalian ay mangga. Oh, lalong isa oh. Tamo naman ang tiyan oh, buntis na. Ubos eh. Oo. Talagang tamo naman, ubos eh. Kahit dagtay hindi na.
Ay, pati kambing, dala-dala.
Oh, pati kambing oh.
Doon, ang dami pa. Kambing.
Oh. Are, are.
Doon, ang dami pa.
Ay, hingi daw eh, hingi. Sabi ng isa, hingi. Tamo naman loko. Tamo ang dagta oh. Puno, puno ang
Iyo, akin. Iyo, akin.
Oh?
Iyo, akin. Iyo, akin.
Kanya ang malaki eh.
Iyo, Akin. Iyo.
Loko no?
Wala, kuha ang parte.
Ari ang akin.